Naroon na nga mga paps at gumawa tayo ng bagong pugad para sa ating mga manok, yung mga naka free range na manok. So yung mga pugad kasi natin na luma is nababasa na ng ulan kaya medyo nasisira-sira na kasi kahoy lang din yun. Kaya gumawa tayo ng panibago mga paps at ipipwesto natin to dun sa ating poste ng ating imbakan ng tubig. So bali dalawang pugad lang to mga paps at yari lang rin to sa mga scrap mga paps. Ayan, natanggalan natin yung gitna, bali dyan. Yan yung sa poste natin. So ngayon samahan nyo ako paano natin ikakabit ng mga paps. So dyan natin ilalagay sa may posting yan mga paps. Para hindi masyadong babasa, para meron pa rin siyang pandong kasi simentado yung taas niyan mga paps. So in-screw lang natin ng 2 inches na screw. So mahaba na yun, medyo matibay naman siguro yun. Tapos pinatong na natin yung pugad at pinako rin natin dun sa pinakaposte para hindi na siya gumalaw mga paps. Tinime-lapse ko lang para mabilis. Pagkatapos ay nagtaker tayo dyan ng lumang kapote. So binigay lang sa atin yung kapote na yan. So yan talagang purpose niya. <laughs> Kasi medyo sira-sira na rin yung kapote na yan. Pero ano pa yan ng tubig para hindi pumasok yung tubig dun sa ating pugad yan mga paps. So tinaker ko lang yung stapler ba na pangkahoy yan. Tapos nilagyan ko rin ng kapote dun sa partition. At yan mga paps, natapos na natin. Yung pinagpatungan natin, hindi ko na puputulin para yan ay magsilbing hapunan ng manok bago makapunta dyan sa pugad. So ayan yung pinakaposte, yun na yung pinaka-partition niya. Yan. Yan, ayos mga paps. Goods na goods naman na. Yan, dito na sila hahapon bago sila pumasok dun sa pugad. So yan, sinubukan ko ipako pero matindi pala yung semento. So pero okay na yan, hindi naman na umuuga mga paps.
Yan mga paps, natapos na natin yung pugad. Yan. So hindi na ito mababasa. Bukod naman dito sa bubong, ayun oh. Meron pa yung bubong sa taas. So yan yung imbakan ng aming drum. So minaximize ko lang yung space na dito ako maglagay para hindi masyadong nababasa. Ayan. Salamat sa panonood. Bye.
At naroon na nga mga paps, ilang minuto lang pagkakabit natin, no? May nangitlog na agad mga paps. So kailangan, kailangan talaga kasi nila ng bagong pugad kasi nga yung mga luma ay nababasa na. Yan lang. Bye!